Hey, what's up mga kaparmers? Magandang araw po sa lahat ng kaparmers natin dyan. Kumusta? Okay, for this video mga kaparmers, isa na namang tips at isa naman ang technique na isi-share ko sa inyo mga kaparmers kung paano ko inalagaan yung alaga kong talong or paano ko napanatiling healthy yung alaga kong talong mga kaparmers. Nga pala mga kaparmers, ito po ay Calixto F1 at edad niya ngayon ay insaktong 6 months na, no mga kaparmers. So sa likuran ko, eh, bata pa yan, 2 buwan pa yan mahigit. So dito tayo nakapokus ngayon dahil may edad na siya. So sa ganitong edad mga kaparmers ng alaga nating talong, may tinatawag na or marami na siyang tinatawag na mga gulang na sanga, old branches. Katulad na lang dito mga kaparmers. Ayan. Wala na siyang magandang talbos, pero hindi tayo na ano dito lugi dahil naharvestan natin to. So ang ginagawa ko dito mga kaparmers, tinatanggal ko siya para ano, mapanatili nating mataba yung mga sanga niya sa ibabaw at ano, mapanatili nating healthy siya mga kaparmers. Kumbaga kung papabayaan natin to mga kaparmers dito sa ano, tulad nito, eh yun, oh, nagsisiksikan sila dito sa bandang ano mga kaparmers, kasi nagsisiksikan sila mga kaparmers dahil nung nakaraang linggo, eh, ang daming bunga nating na-harvest dito. So ang mga sanga na imbis na andun sa ibabaw or nasa itaas, papunta siya sa, yung paglago niya ay papuntang ano, katulad nito. Ano na ano siya, baga nahihila siya pababa, nagiging ganun. Kasi nabibigatan ng bunga. Ang nangyari mga kaparmers, nagsiksikan na sila dito. Ang talbos niya eh hindi na siya maganda. Baga na ano na siya ng iba. O kailangan tanggalin dahil at para naman yung mga ano mga kaparmers katulad nito, mas magsanga siya ng marami at mapanatili natin siyang bata. Ulis bata mga kaparmers yung alaga nating talong kapag tinatanggal natin tong mga ganitong ano, mga sanga or mga branches. Katulad dito mga idol, mga kaparmers. O, ayan. 'Di ba? Wala nang talbos talaga, ayan oh, walang talbos. Pero hindi tayo nagka ano talaga dito dahil naharbisan natin yan. Yan, ilang beses na kaya natin itong naharbisan. So, ayan. So, pinakamagandang gawin mga kaparmers na tanggalin natin para magsanga na naman siya ng bago, magsanga siya ng magsanga. Palaging bata yung ating mga halaman mga kaparmers. So, ayan. Tips ko sa inyo at isinishare ko na naman sa inyo mga kaparmers. Nasa sa inyo na kung sundin nyo, pero pinakamaganda talaga mga kaparmers na ano, na gawin natin to. At napakalaking benepisyo na makuha ng ating alagang talong kapag ginagawa natin yan dahil ano, mapanatili nating Mataba yung mga talbos niya na magdadala siya ng bunga at mas dumadami yung mga talbos na magdala ng bunga dahil natatanggal natin ng mga old branches niya, yung mga ano niya. So yan, at ang pinakamagandang benepisyo or pinakamalaking benepisyo na makuha ng ating alagang talong, mga ka-farmers, eh mas haba pa ang buhay ng ating alagang talong. Mas haba siya ang buhay, mga ka-farmers. Kumbaga yung lifespan niya, eh kung pagpalarin lang, eh imbis na makaabot lang ng isang taon, pwedeng dublihin, mga idol, mga ka-farmers. Pwedeng umabot ng 2 taon na ganito pa rin ang katayuan niya. Parang bata ang bata pa rin, mga ka-farmers, dahil naalagaan natin at natatanggal natin palagi yung mga old branches at palagi siyang nagtalbos ng bago. So yan lang muna, mga ka-farmers, no, for this video, at sana ay may nakuha kayong tips or mga idea o sa pag-alaga ko ng aking talong. At para ma-updated po kayo sa susunod nating video, mga ka-farmers, paki-subscribe at paki-hit na rin ng notification bell na sa ibaba para updated kayo sa susunod nating gawing video patungkol pa rin sa pag-alaga ng aking talong, kung paano ko siya napanatiling healthy at paano ko siya napabunga ng marami, mga idol, mga ka-farmers. So that's it lang mga ka-farmers, laban lang tayo at happy farming, mga ka-farmers, at always pray kapag mag-alaga tayo ng ating pananim. Thank you for watching, mga ka-farmers. I love you all. Happy farming!